Ito pala, oh, pag natanggal mahal, oh. Yan na yung naglandslide dyan eh. Kasi ang palatandaan ko yung inyam. Yan, yung inyam na yan, oh.
Asan yung inyam?
Yan, oh.
Mapasok mo dyan.
Tapos sa baba nun, yun yung may natipak na lupa. Ayan.
Baka mapasok ako puwet mo.
Walang takong. Maraming takong dyan. Masarap mag-slide pag may takong. Pero wag dito mag-slide sa ano ha. Madiretso kayo dun sa sapa.
Oh, dito kami oh.
Dapat dyan lang.
Baka mapasok puwet namin.
What? Pwede wag ka na mag-slide.
May game na to, mami. Oo nga. Dapat hindi na ano. Yung kuha ka doon. Kuha doon oh. Ang dali ko dyan. Astik. Laro na kayo.
Diyan daw sila mag-i-slide. Sabay may bagar sa baba.
Palwa.
Pwede rin palwa.
Palwa. Palwa.
Ngayon makikita pa natin ganyan, no? Parang forest. Pag nalinis na natin lahat yan, sa video na lang natin makikita, no?
Ito sa'yo.
Ayan, oh, parang forest pa siya.
Ah, hindi ko makita. Ayan.
Oh, di ba? Dadapa. <laughs> Dali, bibidyo ko kayo.
Palwa. Palwa.
Bulok naman sa U M. <laughs>
Oh!
Ah, pwede pa yan. Ah, dali.
Ba't nakaganyan?
Baliktad, si. Slide nga eh. Una yung nose.
Aw, ayaw nga no. Dahil para sasakyan.
Tapos yung paa mo.
Uy, dapat walang tsinelas.
Talaga marunong. Si doon ka sa ilong mismo umupo. Tapos yung paa mo nakakalso dyan sa parang malapad.
Apat walang ano? Apat walang tsinelas pa kayo. Geto.
Iyan. Ganyan. O, sige.
Yung nga. Go boom boom boom.
Kaya nga mas masarap kung takong talaga eh. Dati nag-i-slide ako, takong ginagamit ko.
Oh, go! Go! Go!
<laughs> Go.
Go!
Go. Ooh, ooh. <laughs> Go ka dyan.
Like, wow!
Nasaan na si kuya? Naghanap ng takong. Mas masarap talaga takong, Z. Wala ba dyan sa loob?
Wala.
Ng lambat? Ang daming nyog dyan, oh.
Uy, go! Yan.
Doon sa loob ng lambat, kuya. Marami doon.
Tako?
Oh.
Mas masarap talaga sa takong yan.
Tuloy-tuloy, dito mas maganda eh. Dito kami nagsaslide. Ano? Ano? Takong!
Tulungan nyo na kasi si kuya maghanap ng takong.
Wait.
Mag-iingat sa nyog ha. O ayan, dali. Try mo muna yan isa. Dali, sakto. Malapad yan, kuya.
Woo!
Try mo muna yan. Kahit magsalita na lang kayo.
Go! Ako marunong.
Mami, apat meron ako na isa eh.
Woo!
Apat marami.
Dapat marami. Di ka nga naghanap. Puro ka lang, kuya. Sige na, kuya. May nyog dyan. Malaglagan ka. Hmm, talaga, si kuya nakakita. Gusto siya una.
Oh, papi. Oh, yay! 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 Ang good. Oh. Tuding busy. Mm. Yate, kung tako, maganda.
Mm-mm, maganda yung tako nga.
Umas ka nga dyan!
Hmm.
<laughs>
Em, please ako muna.
Eh, please, ako muna ah. Wait, little!
Em,
Baka masunog!
Eh, mag-slipper ka. Matusok ng paa mo.
Hindi.
Matusok. Mahindi ka dyan.
Kasi may papong kami pa.
Ang taas naman, Z. Doon ka lang banda.
Nope, ito ako.
Ay, ang kulit ni Z. Sige, yan, Q.
Sana. Pakalamang! Bigat eh.
<laughs>
Ako, you.
Alam ko na.
Hindi yan.
Go!
Okay na yan, kuya. Okay na yan.
Go! Ito, maraming mga ganito. Ito lang.
Okay na yan.
<laughs>
<laughs>
Umano na nga, ano ko, dapat ako.
Yan, oo.
Umanda na!
<laughs>
Di ba ako nasakay, umanda na?
At tapos hatakin mo si M Q. M, nakatungtong lahat yung paa, M. Excited ka naman mag-slide. Ooh. <laughs>
Eh, wait lang, eh, wait lang.
Ako mas maganda to.
Eh, sakay ka lang. Sakay ka lang. Go.
Hatak mo ako, ano.
So, dapat sa taas, Q. Mabigat yan pag paakyat.
Pag nagawa mo rito, ma, maganda, oh.
Ay, <laughs> bato dyan eh. Q, sa taas nga siya dapat para hatakan mo siya pababa.
Go. Yeah. Yan ko sino mas mabilis ah.
Go!
Mm, you Ah! Umid! Pasok mo na sa akin.
Mas pangit yan!
Nga, mas maganda to.
Hatakin mo nga siya, Q. Try mo.
Hawak lang kasi sabay tayo!
Nakatakin ko siya.
Kasi sabay tayo!
Talo ko.
Mm-mm. Wait lang. Magre-ready tayo ah.
Hatakin, Q. Pababa. Q.
Oo.
Ready? Yan, teka lang.
Wait lang!
Kamay mo, M, ha, maipit.
Oh!
<laughs>
Oh, no. Hindi pa ba niya? Uh. Kita. Uy! Uy, tuloy-tuloy sarap.
You! Go! Okay mo.
Sige. Mag-ready, get set, go. Ready, get set, go! Z, please, paano naman yan? Ulit!
Kasi ako naman hatakin mo, please.
Okay, go.